Pintor ang asawa ko at meron kaming nag-iisang anak. Nasa kabila ng aming pagsisikap para masundan ay hindi namin magawa ang makabuo. Maliban sa sigarilyo niyang bisyo ay hindi rin siya maawat pagdating sa inuman. At kung minsan na darating siya ng bahay galing sa isang linggong trabaho, pag nag-aya ang mga pinsan at kakilala sa inuman, lumbay ang aking pinakaaasahang gabi dahil sigurado uuwing lasing ang asawa ko. Pero ang maliit na sahod ng asawa ko para sa pangkalahatang budget sa bahay ay hindi sapat at sa pagpasok ng college ng nag-iisa naming anak. Kaya naisipan kong lumapit sa aming kumpare na simulat sapul ay aking lihim na hingian ng tulong pinansyal. Dahil sa pangangailangan ko bilang isang ilaw ng tahanan na walang alinlangang ibinigay ng aking kumpare, kahit agos na ang aking luha dahil sa laki. Itago mo na lang ako sa pangalang Clarissa, forty-two years old. May isang anak at kasal sa lalaki na itago na lang natin sa pangalang Jerry. Isa ako sa mga Bicolana na nakipagsapalaran sa Manila para maghanap ng trabaho matapos ang mag-aral ng apat na taon sa high school. Bago ako napasok sa isang kilalang gawaan ng tinapay, dahil seventeen years old lamang ako nang makarating ng Manila, naglagay muna ako sa bahay ng isa sa aking mga tita na mayroong kaya sa buhay. Nangasambahay ako doon at medyo hindi ko nagustuhan ang kalakaraan. Ipinaalam ko sa aking magulang na aalis na ako kina tita at hahanap na ako ng ibang trabaho. Pero bago naman ako umalis kina tita, ay sinigurado ko muna na meron na akong lilipatan dahil magrerenta ako ng bahay. Ang aking papasukan ay isang kilalang gawaan ng tinapay bilang isang kahera. At dito ko nakilala si Jomar, isang stay-in na baker ng kumpanya. At dahil sa magandang ugali na kanyang ipinakita sa akin, sa loob ng isang buwan niyang panliligaw sa akin, naging kami. Sinagot ko si Jomar dahil na rin sa magaan na pakiramdam ko sa kanya at dahil na rin sa maraming bagay sa Manila na kanyang naituro sa akin.
Si Jomar ang una kong naging boyfriend at masasabi ko na hindi man lahat ng katangian ng isang lalaki na aking hinahanap ay nasa kanya, pero nakuha niya ang atensyon ko sa maraming bagay. Hindi pa man kami ni Jomar ay alam na niya kung saan ako nagrerenta ng bahay. Yun ay dahil sa halos araw-araw niyang paghahatid sa akin simula ng kanya akong ligawan. Kaya naman naging welcome si Jomar sa aking inuupahan simula nang maging kami hanggang sa iyon at maisuko ko na ang hukbong sandatahan sa unang pagkakataon na aking naibigay sa maraming kadahilanan. Isa na doon ang pag-aakalang kami na ang magkasamang tatanda at magiging pamilya. Minahal ko ng labis si Jomar, yung halos siya na ang aking unahin kesa sa aking pamilya, na alam kong umaasa rin sa aking padala sa probinsya. Pero sa kabila ng halos hindi mabilang na pakikibaka at halos ikalanta ng rosas sa silangan, yun ay dahil umabot lang naman ng higit isang taon ang aming relasyon. At tuwing ako'y kanyang ihahatid bago siya umuwi o kung hindi man, ay alam na. At nalaman kong si Jomar pala ay merong asawa at anak sa probinsya na kanyang pinanggalingan. Nagparaya ako dahil hindi ko gusto ang makasira ng pamilya. At matapos magkabukuhan ay bigla na lang nawala si Jomar. Wala akong ibang sinisi kundi ang aking sarili, lalo't huli na ng aking malaman ang lahat. Samantalang kasama ko lang si Jomar sa trabaho, eh wala man lang akong nahalata. Sa kalagitnaan ng aking kalungkutan, si Jerry ang aking naging sandalan. Una ako sa kanya at pumasok siya bilang assistant baker kay Jomar na siyang aming naging baker mula nang umiskapo si Jomar. Kung hindi ako nagkakamali, nasa pagitan iyon ng twenty oh six to twenty oh seven dahil twenty oh five nang ako ay maging empleyado ng tinapayan at maging kami ni Jomar. Hindi naging madali para sa akin ang mag-move on lalo't lahat aking naibigay at ang bagay na iyon alam ni Jerry. Pero hindi niya ako sinukuan. Halos lahat ng paraan para mapawi ang aking mga luha ay kanyang ginawa na may halong kakwelahan. Dahil pag nag-aaya na gumala si Jerry, ako ang nagiging tour guide. Dahil tulad ko noong bago ng Manila, wala rin alam si Jerry at madalas ako ang nagastos kahit siya naman ang nag-aya sa akin.
Bagaman ganon, masaya dahil nagawa niyang pagaanin ang aking bigat na nararamdaman. Hanggang sa ayain niya ako kung saan siya nakatira at hindi ko alam kung ano ang kanyang sinabi sa kanyang magulang bago pa kami makarating dahil pakiramdam ko napikot ako. Wala naman kaming relasyon, pero nang dumating kami sa kanila ay katipan ako ni Jerry ang alam ng lahat. At meron na kaming tutulugan. Ewan ko ba kung anong meron, pero wala eh, nandoon na. Ang matindi, matapos kong isuko ang bataan sa ikalawang tao sa hindi na mabilang na pagkakataon, ay hindi na ako isinama ni Jerry pabalik ng Manila. Siya na lamang daw ang magtatrabaho para sa amin, na sinang-ayon na naman ng magulang ni Jerry na ngayon ay aking biyanan. Naging mabilis ang pangyayari, pero kahit pilit ay nagkaroon ng kasalan dahil kilala doon ang pamilya ni Jerry. Noong una ay kapisan kami sa bahay ng aking mga biyanan, pero sinabi ko kay Jerry na kung hindi kami bubukod ng bahay ay mas maigi pang kami maghiwalay na lamang. Na maigit bago ko naman na isilang ang aming panganay, na ngayon ay isa na rin naming bunso, ay bumukod na kami ni Jerry. Nagsimula kami sa bahay na maganda at mas matibay pa ang kulungan ng aso ng kapitbahay naming yayamanin, na para bang ako'y nabihag ng isang tribo at kinailangan ko na lang ang makisama. Habang tumatagal ang pagsasama namin ni Jerry, halata naman na hindi pa siya ready sa buhay pag-aasawa. Madalas kaming hindi magkasundo, lalo't higit sa mga bisyo na hindi ko nakita noong kami ay nasa tinapayan pa. Alak at sigarilyo, nakakabit na pala ni Jerry, hindi pa man kami magkakilala. Madalas din kaming gipit at ang aming takbuhan ay ang aking biyanan na wala din namang permanenteng trabaho. At dahil kami ay pinag-isa na ng simbahan, no choice ako kundi ang gumawa ng paraan at hindi ko iniasa kay Jerry ang lahat. Kaya naman noong pwede nang iwan ang anak namin sa aking biyanan, makaraan ng ilang taon matapos ang binyagan at aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Dennis na isa sa rekomendado para maging ninong ng anak namin ni Jerry, ay naghanap ako ng trabaho. Dahil kung lahat ay aking iaasa kay Jerry, pare-pareho kaming matetigi ng dilat ang mata. Ayon pa sa mga balita na aking nasagap tungkol kay Jerry at galing na rin mismo sa kanyang mga pinsan, spoil si Jerry sa magulang at hindi mautusan sa bahay. At maging sila nagtataka kung paano at bakit ako sumama kay Jerry. Tapos galing pa ako ng Manila kung saan maraming lalaki ang pwedeng makilala at pagpilian.
Nakatagpo ako ng trabaho na may kinalaman din sa dati kong trabaho. At sa paglaki ng aming supling ay dahan-dahan namang nagbabago si Jerry at naging seryoso sa trabaho. Pero mas pinili niya ang maging isang construction worker para daw hindi siya mapalayo sa amin. Pintor ang alam kong skill ni Jerry, bagay na hindi na ako nag-comment nang piliin niya ang construction. Nag-iisa pa naman ang anak namin, ang importante makaipon kami. Natuwa na rin ako dahil mula nang maging pintor ang aking asawa, ay dahan-dahan niyang binabago ang bahay namin. Pero sa paglipas ng taon, na ilang ulit naming sinubukan ang sundan ng aming panganay, hindi kami magtagumpay. Pero hindi kami nawala ng pag-asa. Tuloy ang buhay. Hanggang sa makatapos ng elementary ang anak namin, ay nanatiling iisa ang supling namin. Na kahit anong klaseng hocus-focus, yung tipong lingguhan kung umuwi si Jerry, pag malayo ang kanyang trabaho, lumbay at hindi pa rin umubra. May pagkakataon na maalwa ng buhay, pero mas lamang ang gipit kami dahil ang pareho naming trabaho ni Jerry hindi permanente. Hanggang sa tuluyan akong nawalan ng trabaho. Hindi na rin mabilang kung ilang ulit akong nakaranas ng as in wala. Walang laman ang aking pitaka na pakiramdam ko ay pera ang buhay naming mag-anak. Walang kwenta ang buhay kung walang pera. Tapos may estudyante na sabayan pa ng bills. At dito pumasok ang pagiging kumpare sa amin ni Dennis. Dahil siya lang naman ang lihim na nagpapaluwag sa akin ng pera nang walang deadline kung kailan babayaran. Tulad ng ilan sa manggagawa ng construction ay mayroong nagdadala sa aking asawa. At dahil nawalan ako ng trabaho, sa patuloy na pagtaas ng bilihin at sa nag-iisang anak na aming pinaaral, ay madalas hindi sapat ang kinikita ng aking asawa. At literal kaming nakaranas ng hirap na ang tanging pag-asa na aking nakikita ang pagnapagtapos namin ng pag-aaral ang anak namin na hindi ko alam kung kaya. Dahil sa high school pa lang na inabot pa ng K twelve ay hindi lang kami basta nangamote. Isama nyo na lahat ng klase ng kamote. Isama nyo na pati gabi. At ako aminadong tulo ang luha pag walang pera at hindi alam kung saan kukuha. At kahit alam kong malaki na ang naitulong sa amin ni Dennis, ay hindi ako nagdadalawang sabi sakaling lumapit ako.
Binata si Dennis. Madalas akong makatanggap ng pambobola mula sa kanya sa mga pagkakataong magkausap kami sa cellphone. Malayo ang bahay niya sa amin. Bukod sa meron siyang maayos na trabaho, ay meron na rin siyang sariling lupa at bahay. Umiinom siya occasionally, pero hindi tulad ng aking asawa na parang wala nang bukas kung tumagay, na isa sa madalas kong ikinayayamot lalo na kung yung isa o dalawang araw niyang ilalagi sa bahay, e idadaan pa sa inuman. Hanggang sa eto nga at tinanggap ko nang kami ay matanda na dahil bukod sa hindi na nga kami makabuo ni mister, sa kalagitnaan ng trabaho madalas half day, hindi na makatapos. Matagal ko nang paalala na baka kako dahil sa kanyang bisyo, eh hindi daw, hindi daw. Alam naman natin kung ano ang kayang gawin ng alak at sigarilyo sa katawan ng tao. Lalo pa sa asawa ko na high school pa lamang daw, hindi na kayang pigilan ng aking biyanan ang bisyo. Para sa pera, dahil college na ang anak namin, gagawin ko ang lahat para mapagtapos ng pag-aaral ang unika iha namin. At ang aming kahirapan ang aking sinisisi. Hindi ito dahil sa nahuli ko ang asawa ko na lumalabas merong babae kung saan siya dinala ng kanyang kumpanya. Pagdating kasi sa cellphone ay mas marunong ako sa aking asawa at kita ko doon ang kanilang usapan. Dumagdag iyon sa problema ng aking isipin at tulad pa rin ng dati, wala akong ibang naisip kundi ang lumapit kay Dennis dahil kailangan ng pera ng kanyang inaanak. Alam ko kung gaano kalaki ang kanyang sinasahod bilang isang tao na may posisyon sa kumpanya at alam ko na wala sa kalahati ng sahod niya ang sahod ng asawa ko. At alam ko, nasa tagal niyang nagtatrabaho at walang asawa kahit magkano kaya niyang ibigay, lalo na pagdating sa akin ang usapan. Wala na akong maiisip na paraan at ang naisip ko ay kung ano ang nasa isip mo. Inalam ko ang eksaktong lugar kung saan nakatira si Dennis. Kako sasadyain ko siya dahil kailangan ko ng pera. Nagtanong siya sa akin kung magkano at tulad ng dati, ipapadala na lang raw niya. Sabi ko hindi na, ako na lang kako ang kukuha. At buo ang desisyon ko na umalis ng bahay. At nang dumating ako sa bahay ni Dennis, welcome niya akong pinagbuksan ng pintuan. Maganda ang bahay at kahit ako, hangad ko ang karoon ng ganoong kagarang bahay. Maraming gamit. At nang sabihin ko ang aking sadya na kailangan ko ng fifty K panggasto sa bahay at para sa pag-aaral ng inaanak niya. At sinabi ko kung ano ang magiging kapalit noon.
Pero tinawanan lang ako ni Dennis at ang kanyang sinabi, totoo raw na kung minsan gumagastos siya para paluwagan ng sarili, lalo't kaya naman niya. Pero ang tumabla ng kakilala dahil lang sa kagipitan, never raw niyang gagawin. Maraming paraan para magkapera, pero wag sa ganyang paraan, dagdag pa ni Dennis. Nanliit ako sa aking narinig, pero pinagaan naman ni Dennis ang pakiramdam ko dahil sa kanyang mga sinabi. At ang ending, papahiramin na lang niya ako ng aking kailangan. Pero sinabi rin sa akin ni Dennis na hindi sa lahat ng oras maginoo siya. At pwedeng sa mga darating na araw at walang nagbago sa takbo ng aming pamumuhay at sakaling muli akong lumapit para sa tulong, eh baka maningil na siya dahil ang pera eh hindi naman raw niya pinupulot. Inisip ko tuloy baka Becky si Dennis. Pahiya ako ng konti. Pero okay lang, baka playing safe lang talaga yung tao. Medyo nakahinga ako ng maluwag at ang mga susunod na araw bilang ilaw ng tahanan ay hindi ko alam kung magliliwanag pa ba o mananatiling aandap-andap.